Hi, Miss Lynn! So, ang katanungan ni Ma'am is kapag daw po ba lumampas ng 29 days at hindi pa rin nireregla, possible daw po ba ang buntis? <laughs> So, hindi naman po ganun agad, mga madam and sir, no? Napakarami pong factors kung bakit po hindi agad nireregla ang isang babae. By the way, mga madam and sir, no, ang regular cycle ng isang babae ay nasa 26 to 32 day cycle. Ngayon, may mga kababaihan po tulad ko na palaging 28 day cycle. Pero hindi ibig sabihin na palagi akong 28 day cycle ay hindi na ako magiging 29 or 30. Ngayong taon, actually, mga madam and sir, share ko lang yung experience ko. Ano, last year, ako ay laging walang mintis, 28 day cycle. And then, nitong January, palibasa si husband is aalis na, no, mag-abroad na, parang siguro na-stress ako. And then, naging 29, next <laughs> month, naging 30 days, ano, hanggang sa minsan na 32 days. Pero hindi ako kinabahan kung ako ay buntis. Bakit? Kasi isa nga to sa mga factors, mga madam and sir, na possible magbago ang inyong cycle. Okay? So, ano itong mga factors na to, mga madam and sir? Kung ikaw ay mentally stressed, yes po, katulad ko na problema. <laughs> Okay? So, mentally stressed. So, nakaka-apekto yan sa hormones natin. Okay? So, kapag ang isang babae ay nagkaroon ng intense exercise, yes po, naka-apekto din yan. What else? Kapag po ikaw ay kulang sa tulog, puyat, okay? O kaya naman nagkaroon ka ng weight gain or weight loss, it really affects your hormonal balance, mga madam and sir. So, kaya hindi ibig sabihin po na ikaw ay buntis agad kapag nagbago ang inyong cycle. Okay, so what else kapag man ikaw ay nagkasakit? Actually, mga madam and sir, no, hindi lamang po ito yung mga factors na possible para magbago ang cycle ng isang babae. Kapag po, syempre, siya ay merong thyroid problems, or for example, may PCOS ang isang babae, so may tinitake siyang medications, ano. So, napakarami pong factors na pwedeng makaapekto kung bakit nagbabago ang cycle ng isang babae. At i-take note ko lang, ano, karamihan sa aming mga kababaihan, hindi po agad na-detect ang pregnancy ng one day miss period. Okay? Bakit? Kasi hindi pa po ganun kataas yung tinatawag na HCG hormone para ma-detect ng isang babae kung siya ay buntis. So, kung ikaw po ay gagamit ng urine pregnancy test, expect mo na po na ito ay medyo malabo or minsan hindi mo pa talaga makikita sa first day na miss ng inyong period. So, lagi lamang pong tandaan, kung ikaw po ay nasa fertile days, ang payo ng inyong nurse, <laughs> gumamit ng backup method. Okay? Inuulit ko lamang, kapag kayo ay nasa fertile days, gumamit ng backup method. Huwag gumamit ng withdrawal dahil napakaraming nagmimintis dito. Kahit pa sabihin ng inyong partner na magaling siya sa withdrawal, meron po tayong tinatawag na precum na possible po na ito ay makabuntis ng isang babae, lalo na't nasa fertile days.